Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga! Meet the Parents na nga ba? Ito nga ipinagtanggol daw or officially na ipinagtanggol ng nanay ni JM Ibarra si Fyang sa kanyang mga bashers. Naniniwala siya na totoo ang ipinapakita ni Fyang at may pag-asa talaga ito na magbago kasi nga bata pa si Fyang, at nag-thank you din siya kay Fyang dahil daw kay Fyang ay bumalik ang mga ngiti ni JM Ibarra nung nakita niya yung ngiti na yun nung elementary days pa. At ito na nga, nagpasalamat din siya sa nanay ni Fyang at ganun din ang nanay ni Fyang nagpasalamat din sa kanya. Ngayon nga ang nanay ni JM ay todo pangampanya kay Fyang na i-BBS si Fyang kahit na nga si John ay tumutulong din siya para wag din ma-evict. So abangan natin yan. Ang cute lang ng magnanay. O, di ba? Sana yung pagtitinginan ni JM at ni Fyang hanggang sa labas ng bahay ni Kuya. Hindi man sila magkatuluyan, pero yung friendship nila sana ay manatili. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress.